Kasi itlog naman si Mama.
Magluto tayo guys ng eh, baboy na nilaga, lauya. Maglauya tayo guys.
Sige. Eh,
Ayan, gabi yan, gabi.
Papa.
Paa ng baboy, pata ng baboy guys.
Ay.
Mama, tinan mo. Hindi nakasarge.
So, nandito na naman ako sa bahay ng kapatid ko.
33%.
So, meron silang ulam da natira. Ayan, menudo. Tapos, nagbili ako ng Naggrocery kami kanina sa may 7-Eleven. Naggrocery ko, no.
Hindi nakasarge sa cellphone ko.
Nagbili lang kami nito.
For 30% na yun.
Tapos, ito. Nagbili ako ng tinapay. Ito. oh.
Wow.
Dadalhin ko na lang yan doon sa, ano, butan.
Mm.
Dalhin mo yung isang slice bread oh. Ngayon 20 pa man yan ma-expire dahil.
Baka di na maubos. Kuya ko.
20.
So, ito yung ref nila, mini ref nila, guys.
Uji.
Wala nga laman.
Saan man pagbukas? Oy, gahi man. Saan man pagbukas?
Sige. Wala nga laman yan kasi hindi pa ako nakagrocery.
Ay, ayan guys, oh, yung ano nila, laman ng ref nila. Tapos ayun yung, oh, saan man ni mga gahi man eh.
Ice yan.
So, ayan.
Hindi pa ako, dapat kasi magbulungan
Teka sa baba.
Tapos, meron pa.
kami.
Ato, may itlog sila guys. Tapos, ayun, laman ng ano nila.
May straw pa dyan.
Ay, may cake pa guys. May cake pa. Asan ang salad?
Ayun sa gilid, konti, dalawa na lang yan sa inyo na lang.
Nakatigil.
Tapos, meron pa silang fresh milk.
Ayun na. May mga pagkain.
Salad? Ini?
Oo, oh, yan.
Dalhin ko ini, Day.
Oo, iniwan ko nga.
Tara, nandiyan yung mga apple yung mangga.
Kinain namin yung sobra kanina yung sa Tupperware.
Nandiyan yung mga apple mangga.
Ah, ito tapos may apple pa dito, guys, tas mangga. Ay, ang dami. Mayaman pala kayo. Kasi marami pala kayong ano. Tapos ayan, guys.
Tapos dito pa.
Tapos ito, mayroon silang oven, guys. Gumagana ba ito na oven?
Hindi, hindi naman yung gamit.
Hindi yan oven.
Tapos mayroon silang, ah, ano ba to?
Hindi, ano yan? Pang-init, nakalimutan ko.
Mainit.
Microwave.
Oo.
Ah, microwave pala, guys. Hindi pala oven.
Kasi mga banggi.
Ayan o, Mitsubishi. Hanabishi pala. Ay, Tapos rice cooker nila, guys. Ayan.
Ay, tutun.
Ang dami niyo palang tissue.
Kasi yan kami daddy
Gamit namin yan sa school. Yung ito pang prito.
Kasi ito lagayan namin ng ano.
Wow, Pasko na sa kanila.
Uy, hindi din namin yan inayos pa. Matagal na yan.
Ah, di pa pala anayos? Aw.
Matagal na yan hindi nakuha ni GB.
Kasi ito,
Tinanggal ni GB.
May tinapay silang dito.
33%.
Oh, ba't ang dami niyang tinapay?
Ah, kaya ako sila para mapulo.
Tinapay.
Tita, tita, alam mo ba yung paglaro na ito?
OB.
Tita, ano yung paglaro na ito?
Ang seal of coat of arms man.
Ha?
Kinukunin mo kailangan ng
Ayan, guys.